And it's Saturday morning and long weekend ang iba. Ako ay hindi, may pasok ko sa Monday. Sayang naman. Pupunta sana kami sa Hamilton pero baka hindi pwede. And it's gamas day. Nagagamas si Lolo doon. Yan, kita nyo ba? Yan ang nagamas niya. Oh, very, very good. Very, very nice. Tapos ito, inimis natin yung mga bulaklak galing din eh. Ayan. Pa umash-ash naman ang ating kapaligiran. And mamaya nga pala, actually, naka-birthday na. Mamaya daw ang celebration. Kaya may party-party dito sa bahay. Mamaya. And sinukuan ko na yung aking halaman from midwife. Walang nasuloy. Kaya tinanaman ko ng iba. And sana magbulaklak ulit yung ating purple na bulaklak. Ang ganda. And may sounds dyan. Iwas tayo dyan. <laughs> Nagagamas pa din. At ang rose. Oh. Kakuhanan ko na yung tatlo pero iisa, dalawa. Saka na ulit. At meron din sa baba. Ari, damo ito, daddy yata. Yung malapad na yan.
Labanos yan?
Lobanos.
Yan siya.
Kaya daw siya. Laki na oh. Ang dami niyan dun. Bulaklak na! Ayan oh. Ang ganda pala ng bulaklak ng apple. Ayan oh. Ay, ang ganda! Oh, nagsisimula na ulit siyang mamunga ng maasim. And may pakikita ko sa inyong damo. Yung mga damo dito, may mga bulaklak na magaganda. Ang ganda oh. Ayan. Ganda oh. Diba? Ganda ng bulaklak. Pero damo yan. Picture-picture natin. Ang ating garden. Inalsan ko din ng damo. Ayan oh. Yun oh. Nagsusuluyan na ang ating spider plant. Ayan oh. Sana lumago kayo dyan. Para gumanda, hindi maunahan ng damo. At yung tinanim ko dito galing sa midwife, hindi ko alam ko alam, alam ko alin dyan. Kung sumuloy na ba. Basta dati tinanggal ko na yung mga damo. Ayan ang mga bulaklak ng, ng strawberry. Ayan ang bulaklak ng strawberry. Ayan. Bulaklak ng apple. And dito ko kinukuha yung mga bulaklak natin sa kwarto. Ayan, oh. At ang iba ay nabunot na. Ayan pala, mas madami dun. Ayan, mamaya maglalagay ulit ako.
Ayan, ang mga damo, oh. Damo yan. Ito din maganda, oh. Ah. Tapos ang ating cherry blossom, nawala na talaga. Pero bakit may mga tikom? Ano, may mga ganyan. Ano yan, bunga? Anong bunga? <laughs> And ayun, oh, may bulaklak. Ay, ang ganda. Picture-picture natin. And may rose din yata dito, ang mga rose. Ay, ayan, ang ganda. Picture natin. Huwag na natin kunin kasi iisa-isa siya. At yung mga bulaklak nito nag-brown na. Ayan, oh. Lemon, kakaunti na ulit ang bunga. Ayan ang bulaklak naman ng lemon. Are, bukad. Ayan, ang bulaklak ng lemon. Nangyari na dun sa may mga bulaklak na napinakita ko sa inyong pabilog. Ganyan na itsura niya. Hanapin ko yun para ma-imagine nyo kung alin siya. Ayan. Ganyan na siya. Hindi na niya ulit season. And, ayun yung ating bulaklak ng succulents. Kukuha na ulit ako dito pang kuha.
Oh, ang sipag! <laughs> Oh no! And good morning! And yes, ano na nangyari sa atin? Alam niyo, umiiging ang tenga ko, grabe. Kahapon, bumigay ang lola niyo. From work, two hours kulang ako. Umuwi na ako. Hindi ko na naintay yung two hours kasi para talagang magkukulapse na ako. Yes, yun ang nararamdaman ko ngayon. Yun nga, ano kagabihan, ang sakit na ng ulo ko bago ako natulog, so uminom na ako ng gamot, pero okay naman. Tapos, nung nagising ako, medyo masakit-sakit pa rin, pero pinilit ko pa rin makapasok, syempre, kasi nasa schedule tayo. Tapos, nung nagagawa na ako ng mga sushi ng lahat-lahat, pakiramdam ko nalulula na talaga ako. So, nagsabi ako kay manager na uuwi talaga ako na. And yun nga, sayang ako ng two, two hours. Magkano yung two hours na yun? Pero talagang hindi ko talaga kinaya. So, sabi ng manager, kumain daw muna ako at baka ako mag-collapse sa daan. So, ligtas naman ako nakarating. <laughs> Kumain muna nga ako. Tapos, yun nga, natulog ako. Siguro kulang talaga ako sa tulog kasi nga may pinaghahandaan tayong program. Bukod dun sa red carpet sa November one pa lang. Sa twenty-nine, meron tayong ano, program. May E B M musical. Yung magkakaroon po. Kung may mag-invite po kayo, paunlakan nyo po. Kasi po, isa po yung pong way para may maka-invite kami sa inyo. Tapos, may musical. Maganda po yung magiging programa. Kaya, ano, paunlakan nyo po imbitasyon natin mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. So, yun nga, isa tayo sa performer. Kasama si Rapa Boy, si Lolo, K J. <laughs> Hindi siya sumali. For security daw sila mga scan. So, yun nga.
Lagi kaming nagpa-practice. Medyo kulang nga talaga siguro ako sa tulog. Tapos napasabay pa yung ating pag-to DoorDash. DoorDash. <laughs> Yun nga, hindi ako nakakatulog. So yun nun, kahapon, pagkarating ko natulog ako. Nakauwi ako dito mga siguro mga eleven, twelve thirty. Tapos natulog ako hanggang alas kwatro pagising ko. Ah, payapa na aking kaisipan. Pero ngayon, pagising ko sa umaga, naiging na naman ang tenga ko. Ano ba yan? And lalong naiiging ang tenga ko kasi rest day ko naman ngayon. Pero hindi. Ayan ang imaging ko. Oh. Ayan, kasi nga busy-busy tayo. Ayan ang aking two P N at hindi pa yan ang lahat. May pakikita pa ako sa inyo. Ayan nga pala, meron tayong mga pictures kasi minsan parang Wednesday night yata. Dito nag-practice yung mga kabataan, mga kabatch ni Rapa Boy. Pakita ko yung mga pictures nila.
And mangyaring mayroon palang hindi mga hagip, siyensya na.
And ayan pa yung ating bedsheet. Ilang araw na yan. Hindi malabhan kasi nga masama ang panahon. Tapos ayan pa ang lalabhan ko. Ayan, oh. Na-sort ko na. Kaya sumasakit talaga ulo ko. Ito yung trabaho walang bayad. And utay-utayin ko na lang yung wala tayong pampalabas sa labas. Okay naman yung ating washing machine na try na ni Lolo. Pwede daw yan dyan. Tingnan natin pag hindi bumigay. And medyo mainit naman ang panahon, hindi katulad kahapon. Tatry ko magsampay doon. Ay, pakikita ko nga para sa inyo yung garden natin. Sinipag mga boys, nagtabas. Oh no! Nasaan na ang init ng araw na sinasabi? Magsasampay pa naman ako ng comforter. Ano ba yan? Mahangin naman. Sana uminit mamaya. Kunin ko lang ang kumot. And update sa aking lamig. Ay, ito malaki na spider plant. Tapos white cats. Ay, malaki na yung mga suloy niya. Oh, ano kaya yung bulaklak? Ayan. Ay, mga white cats na. At sana bumulaklak ka na ulit kasi ang ganda ng flowers mo.
Ang dami na namang kalat. Ayan, galing na naman dun. Ating sinampay. At ayan, oh, sinipag ang mga boys magtabas. Ito yung ginawa ni Lolo. Tinabas. Tapos siya ng kanila. Inalis na yung mga wala ng pag-asa. Tapos yung pinakita ko sa inyo, tinanggal na rin nila. Binawasan na. Yung tsaka na. And ito, update ko kayo dito. Naalala nyo yung napugot. Ayan yung napugutan. Ang dami ng mga suloy. Oh. Ilang suloy yan? Ilang baby? Tapos yung kabila din, meron na din. Very good. May rose na naman. Ang ganda. Ay, kunin natin. Wala nang rose sa ating at ah, wala nang bulaklak sa ating ano, may susunod pa. Oh, kunin natin itech. Ito yung una kong pinakita sa inyo. Lagas na. And kunin natin ito. Thank you. Sana mamulaklak ka pa ulit. Aray ko. Natinik na agad ako. Kunin natin. Dalawa na lang. Mamaya yung isa. Tapos bukas naman yung isa. Matatapos ng labahin. To my vlog. Kaway kaway.